Itong lemon! Yan, lemon! Yan,
Ito,
Ayun na, ayun oh, may
lemon!
biyak-biyak na.
gayat-gayat.
Ito may get-get na. Ako mag-aano, Aling Maliit, ako mag-aano sa'yo.
<laughs>
Yan.
Mm.
Wala pa, oh. Wala, wala pa.
Ako, ako. Ako sa akin.
Yan, ah. <laughs>
Ako sa akin.
Aling Maliit, ano, ano, anong tawag mo dito, be?
Kalabasa.
Ito?
Yat-yat.
Yak, yak, din, yak, yak.
<laughs> Yak, yak.
Ito may persimmon. Tikman natin, isa-isa.
Saan yan?
Hindi ko alam ang tawag dito, guys. Anong tawag dito?
Lagay mo nga yan. Ayoko na.
Kulay brown na parang lansones.
Ay! Lansones. <laughs>
<laughs> Ano ba lasa?
Wait, di ko pa.
Hala, ito yung kagaya sa TikTok.
<laughs> Ala, sorry.
Wow!
Ala, ang dami.
Ang dami, grabe.
Ang dami.
Hindi ko alam ang tawag sa iba.
<laughs> Grabe, sobrang daming prutas. So, for today's video guys, ayun, titikman namin lahat ng prutas na nandito sa harapan namin. Ano, nakatikim na ba kayo nito?
Hindi pa.
Up, di pa.
Pa.
Ito.
Hindi.
Di
Ako
Opo, opo.
pa.
hindi. Ako hindi pa dyan.
Hindi pa, hindi pa. It, uh, ito, ito.
Hindi pa. Hindi
Hindi
Hindi pa.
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 Anong tawag dito kaya? <laughs> Hindi
Um,
Anong tawag dyan?
alam. Ay, ito.
Uh, alam mo?
Oo, naka...
kare-kare.
Kare-kare, sari-sari ka na.
<laughs>
Ito, Aling Maliit, ano to?
Mangosteen.
Anong tawag dyan?
Orange!
Orange.
Anong tawag dyan?
Orange!
Orange. Oh, orange daw siya, guys. Orange. Yan.
Di ko alam.
<laughs> Orange yung kulay. Ano ga?
<laughs> Ito, Aling Maliit, ano to?
Ano, ngat-ngat.
Nga.
Ano yan?
Ano to? Ano yung kalabasa?
<laughs> Yung maliit na kalabasa yung nainom.
Kalabasa. So, yun guys, ayan. Ngayong araw, titikman namin to isa-isa. Ano, ready na ba kayo?
Yeah!
Ang una natin titikman ay ito.
Alin?
Alin?
Ito. Ito kasi ay ano, mabenta sa bagong taon, di ba?
Yat-yat.
Sak mo, bukas ka. Yung dalawa lang buksan natin.
Go.
Ang tawag dito ay kiyat-kiyat. Ang tawag, kiyat-kiyat.
Amoy
Maliliit.
Kiyat-kiyat ang tawag namin.
orange, diga.
Ma ah, maliliit na orange siya, yan.
Maliliit.
Ito yung sikat na sikat sa bagong taon na yon, di ba?
Ako nga mag-open.
Oo.
Ito lagi yung binibili namin, kaya yon. Alam ko, siguro
Wow.
Pingi ako.
ano, siguro ay, kaya aling maliit ano, sa tingin mo?
Ito masarap talaga. Wow, pahingi.
Ano?
Sige.
Ba, tikman mo.
Sarap.
Tikman natin, taste test. Yan.
Mahilig kayo.
<laughs>
Mm.
Mm. Lasa.
Mm.
Mm. Lasa.
Mm.
Wala siyang buto.
Sarap. Sarap.
Wala siyang buto, diga.
Mm.
Para sa akin, ano, um, eight over ten.
ten over ten.
Mm.
Ikaw.
Masarap.
Nine over ten.
Ikaw.
Ten.
Ako nine, nine over ten.
Um.
Halo siyang maasim.
Sarap.
Pwede siya may ubo. Pwede sa'yo, be. May ubo. Okay, ano kaya sa'yo? Um, ito, um, asim?
<laughs> Sabi ko sa'yo kaya nine over ten lang.
Maasim. Um, ano kaya? Um, ito na lang.
Yung kiwi. Apple.
Apo!
Apple, yan. Ako nang unang titikim. Kutsarain natin.
Ako, pengi ako.
<laughs> Yan, ah.
Pengi. Ako, kuya.
Hindi biniak.
Biak na siya, oh. Kaya kinutsara natin. Oh, tikman natin.
Mm.
Kumagat na lang.
Mm.
Kumagat.
Kagat na lang.
Wait.
Wala pa kagat naman.
Pinaka-favorite kong prutas apple. Kaya, ten over ten!
Oh, ito. Ikaw, Aling Maliit.
Five over ten.
Ayaw na Aling Maliit ng ano.
Walang lasa.
Mm.
<laughs> Ikaw.
Tamis nga eh.
Ito mangga naman.
Ikaw.
Mangga naman.
eight over ten. Ikaw.
ten over ten.
nine point five over ten.
Mm.
<laughs> Malatong.
Perfect.
Ito, mangga.
Ang sunod natin ay mangga. Yan. Hindi na kasi ako bumili ng ano, ng, ng manggang hinog kasi alam ko, ten over ten para sa inyo yon kasi favorite nyo ang mangga kasi maraming mangga sa atin.
Maasim!
Kaya, ang ina natin ay hilaw na mangga.
Ano?
Aling Maliit ko, ano ikaw?
Oo.
Wala.
Ano kayo tag-iisa? Wait lang.
Maasim pa Maasim pa naman yan. Wala pang sausaw.
Sabay-sabay tayong kakain.
Wala pang sausawan.
Aling Maliit, isa-isa lang, be.
Akin na, akin na isa.
Ako na nga yung isa.
Ala!
<laughs>
Lalaki ng akin.
Ah!
<laughs> Yan.
Okay.
One, two, three, go. Sarap na.
Maasiman.
Nga. Sarap, Aling Maliit. <laughs> Ah, sarap.
Ayoko na.
<laughs> Para sa akin, seven over ten.
one over ten. Maasim.
<laughs> Go, be.
five over ten lang.
Ito naman, ano to mangga?
eight over ten.
Masarap siya kapag may sausawan.
Go, be.
six over ten.
Ito, ito.
Ang asim.
Mamaya, be. Ito naman.
Pero masarap.
Itong lemon! Yan, lemon. Yan,
Ito,
Ayun na, ayun oh, may
lemon.
biyak-biyak na.
Ito may get-get na.
gayat-gayat.
Ako mag-aano. Aling Maliit, ako mag-aano sa'yo.
<laughs>
Yan.
Mm.
Wala pa, oh. Wala, wala pa.
Ako, ako. Ako sa akin.
Yan, ah. <laughs>
Ako sa akin. Ako. Ay, hindi ko.
Ah.
Ang asim.
Asim, grabe!
Asim! Ha?
Ako.
Yakadiri sa Aling Maliit.
Ay, ang asim.
Ayoko. Ah!
No reaction.
Ayoko.
Oh, no reaction.
Bagay to, bagay rin to sa may ubo kapag
Bagay ni Sakmo, oh. Para sa akin yan ay ten over ten kasi pa, gamot siya sa ubo talaga, tsaka sa ano, sa sipon.
Ah! Ikaw?
Ako, nine over ten lang dyan.
Ikaw, be.
Zero.
<laughs>
<laughs>
one over ten.
Ako two over ten lang.
One over sunod ay grapes. Itong grapes. Itong grapes na kulay violet.
Uh, asim. Kagat.
Yan, kuha na kayo.
Yan.
Let's try it.
Sarap yan.
Oh my God.
Masarap. Favorite ko to.
Sarap kaya to. Diyan.
Ito akin.
Mm.
Hala, parang strawberry.
Tikman ko na.
Go.
Ayoko.
One, <laughs> one, two, three, go.
<laughs>
Sarap.
Sarap.
Mm. Mm.
ten over ten.
ten over ten!
ten over ten! Ako din, ten over ten.
ten over ten.
Gusto lang,
Ako din.
Sarap siya.
nagustuhan nila yung grapes kasi dati guys, nakakatikim lang kami ng grapes kapag bagong taon.
Ito naman green. Kuya, ito Ito, green.
Ito naman, grapes na kulay green.
Pero ngayon,
Tikman natin.
Alam, hindi ko pa yung natitikman talaga.
Ito.
Oo, hindi.
Go, tikman mo.
Ako, yan.
hindi pa rin.
Okay.
Maliit lang.
Okay lasa nito.
Wala. Yan. Tikman
Sarap kaya to?
Tikman na natin.
natin.
Let's go.
Taste test.
Mm.
Mm.
Diba?
Sarap! Sarap!
Mm.
ten over ten.
Ganun din naman ang lasa.
ten over ten.
ten over ten.
Kaso mas ano to, parang mas, ano, parang jelly. Uh, parang jelly, diba?
Oo, ganun.
Mm-mm.
Ang lasa.
ten
Sarap naman.
Sarap.
over ten.
ten over ten to sa akin.
Mm.
Sarap.
Sunod ay ito.
Alam.
Ito, oh. Ano yung, ano, ano, anong tawag mo dito, be?
Kalabasa.
Ito?
Yat yat.
Yat, yat, din, yat, yat.
<laughs> Yak, yak. <laughs>
Ito may persimmon. Tikman natin. Isa-isa. Sarap kaya to.
Mm, ayoko.
Hello, be. Titikman natin yung be.
Akin
Akin yan, akin
Tikman.
yan.
Yung maliit lang.
yan, akin yan.
Mm, hag tayo din eh.
Go. Paano ba ito kainin?
Hindi. Walang lasa.
Paano ko to kakainin? <laughs> Ah!
Panglalasa, guys.
Ah!
Ayoko!
Parang labasa. Kalabasa.
May natikman ako kalasa nito pero ano, hindi ko alam yung tawag.
Hindi ko gusto.
<laughs>
Okay lang naman siya sa akin. four over ten. Ikaw, be?
Ikaw? Masarap naman ah.
zero over ten.
zero over ten. Ikaw?
two over ten.
Akin zero. Kasi walang lasa.
Ako two. Masarap naman siya.
Ano ta? Persimmon to ha.
Matamis, di ba?
Matamis naman. Medyo matamis naman siya ah.
Hindi.
Para siya.
Matamis talaga, may lasa nga.
Mm. May lasa siya, be.
Ayoko.
Mm.
Ito dragon fruit.
Ito sunod.
Ah!
Pakwan!
Akin to.
Hati-hati na lang tayo.
Tawan-tawa mga
Ito tayo.
Hati-hati na lang.
One, two, one, two, three.
One, two, two, three.
Mm.
Mm.
Patikim nga. Kung ang lasa.
Mm.
Matabang.
<laughs>
Hindi mo matabang.
Kailangan ng asukal.
<laughs>
Matabang.
Ikaw, be, anong lasa?
Mm, sarap.
Masarap na.
<laughs>
Matabang lang.
Matabang, walang lasa siya.
Ang nabili naming pakwan ay mat medyo matabang, guys. Pero maganda naman ang kulay niya, kulay red, red na red, diba?
<laughs> Maganda nga, kulay red. Pero masarap siya, ano.
Aling maliit, tama na.
Ah, ayaw mo tama na.
ten over ten.
Para sa akin ay seven over ten.
Ikaw?
Naamoy na ako.
Ako nine over ten lang.
six over ten.
nine over ten.
Ikaw ba?
Ako yung seven over ten.
seven over ten. Sunod ay itong ano.
Matab matabang siya pero masarap.
Ito oh.
Yan,
Ano tawag dito?
Anong tawag dyan?
karapa.
Mangustin.
Mangosteen.
Hindi, kare-kare.
Mangustin. Kare-kare ka dyan. Mangustin to oh.
Kare-kare. <laughs>
Mangustin.
Sarap yan ah.
Wala tayong pambalat.
Hala, wait lang.
Hala.
Para lang yan, santol.
La!
Two try.
Parang santol guys ang laman niya oh.
Ano para yung kakao? Yung buto niya, no?
Oo.
Kakao.
Two try lang to sa akin.
Ay, hindi na to nakakain.
Hindi.
Hindi na pa ito nakakain. Patikim nga ako ng buto.
Ako nga, tikim.
Tag-iisa lang.
Ang sarap!
Kaya.
Ang tamis niya.
Kaya ito na go.
Sarap. Tingin.
Lasa siyang guyabano.
Wala siyang buto.
Nga.
Parang guyabano, no?
Hala, ate.
Parang guyaba, no?
Wala na sa Aling Maliit.
Ah!
<laughs> Akin ay ten over ten. Ang sarap niya.
ten
ten over ten!
ten over ten.
ten over ten rin sa akin.
ten over ten.
Ang sarap.
Ang sarap natin tikman ay itong, ano, ito to.
Grape.
Ay, ano yan?
Ano nga ang tawag dito?
Orange?
Orange yan?
Or, yan ang orange.
Orange. Orange na malaki. Diga.
<laughs>
Big orange.
Laki masyado, oh.
Yat, yat.
Aling Maliit, buksan mo nga.
Yat, yat, big.
Buksan na Aling Maliit, guys, oh.
Okay, si Aling Maliit po ang magbubukas.
Yo, John!
Bukas pa yung matatapos.
Bukas pa,
<laughs>
Bukas pa yung matatapos.
bukas pa siya matatapos.
Ah! Buksan mo. Hmm.
Ikaw nga pinabukas ko, eh. Ah.
Mahirap.
Matigas. <laughs>
Um.
Ah, naamoy ko na agad.
Ah.
Mmm, sarap.
Kapit, kapit yung ano niya, yung pinaka...
Sarap.
Guys, inuubo na si Sakmo. <laughs>
Kapit yung pinaka ano niya, pinaka, pinaka ano?
Ah, nga nga.
Pinaka ano, diga?
Yan.
Madikit, madikit siya na.
Pinaka balat.
Bagay sa ubo.
Kapit na kapit, oh. Pwede sa ubo, be. Yung sa Aling Maliit, oh.
Wala nang ubo si Aling Maliit.
Ano, ubo sa, oh, nag, nag-iinarte lang yan.
Arte-arte lang. <laughs>
Ah.
Ang lasa.
Ah, hati-hati na lang, oh.
Oh, hala! Parang siyang lukban.
Ala, sa Lisa!
Luk Hala, lukban!
Ba't ang tiga, ang ano, madikit siya, no?
Kuya, pahingi.
Dikit-dikit na naman, be.
Pahingi. Lukban na orange.
O, ito sa'yo.
Ano? Tikman ko nga. Masarap ba?
Mm.
Lasang juice.
Yung juice.
Mm-mm.
Wala, lasang juice!
Ng orange.
Mm-mm. Parang orange.
Ano? Mm.
Masarap naman siya. nine over ten sa akin. Ikaw ba?
Ano naman?
Mm.
Mm-mm. Ay, maliit!
Takaw ni Aling Maliit, oh. <laughs> Ba yan sa'yo?
ten over ten.
ten over ten.
Mm, takaw naman. Hindi ko sakma.
Mm.
ten over ten.
Ikaw ba?
nine over ten.
nine over ten. So, ang titikman natin.
Matabang siya para sa'yo.
Ay, eto, ito. Ang tawag dito?
Hindi ko na alam.
Mangosteen.
Mangustin na kain natin. Mangustin. Tag-iisa tayo, be.
Ang lasa niyan.
Hindi ko alam ang tawag dito. Guys, anong tawag dito?
Lagay mo nga yan. Ayoko na.
Kulay brown na parang lansones.
Ay! Lansones!
<laughs>
<laughs> Ano ba lasa?
Wait, di ko pa.
Hala, ito yung kagaya sa TikTok.
Ala, sorry. Sorry.
May buto siya.
Mm.
<laughs>
Ang lasa!
Bakit masarap?
Ano ba? <laughs>
Bleh.
Ang sarap ha.
Amoy ano?
Ang sarap niya.
Tamis niya.
Pangit ng lasa.
Matab matamis na ano?
Matamis be, parang lansones. Tikman mo.
Ang baho.
<laughs>
Mukhang baho!
Pangit ng lasa. Hmm?
Di talaga sila nangangain guys kasi ngayon lang nila tikman to.
Eh, ayoko na.
Para sa akin, eight over ten. Ikaw be?
zero over ten.
Ano ba yun?
one over ten.
Ikaw be?
Yung dragon fruit naman.
Ano, three over ten.
Ikaw be?
four over ten.
Kala ko masarap.
Ang sarap kaya, matamis.
Matamis ha.
Kala ko masarap.
Ito naman, ito naman. Charan! Ito ang peras. Para siyang apple.
Peras pala yun.
Oo, pera siyang apple.
Apple yan.
Ako.
Kagat-kagat na lang.
Ala, kutsara, baka matanggal ang ngipin ko
Mm. Mm.
<laughs>
naman.
Mm.
Takot ka Aling Maliit. Ang tanggal ang ngipin.
Tikman natin.
Masarap kaya? Yan.
Tikman mo ba?
Hindi lang.
Ang saan lasa?
Eh.
Sarap.
Masarap siya.
Labaang.
Pag sinawsaw to sa sobrang sarap.
Asin. Oo. Para sa akin, nine over ten ang peras.
Ikaw.
ten over ten.
nine over ten.
seven over ten.
eight over ten.
Ano naman?
Sunod ay kiwi ito.
Di ko, di ko type.
Kiwi! Itong kulay brown. Ano kaya lasa nito?
Kiwi! <laughs> Diyan kumuha.
Wait lang, wait lang, wait lang. Tag-iisa, tag-iisa. Oh, aling maliit oh.
Kulang ang hati.
Isa pala yan. Ano kaya lasa nito? Tikman nga natin.
one, two, three, go.
First time ko makakatikim nito eh.
Ang asim.
Asan?
Ayoko.
Eh, ayoko na.
Hindi ko sa lasa ng kiwi pala. Asim siya. Ano ba? Sarap.
Sarap niya.
Sa iba, masarap pa rin eh.
Ang sarap nga niya.
Ngab-ngab.
Favorite nga na Aling Maliit oh. five over ten ng kiwi. Ayoko siya.
ten over ten ang kiwi.
Hmm?
Ikaw.
ten over ten.
Ang
Masarap.
Akin, akin five lang.
maasim.
Akin eight to lang. Ayoko.
Ang sarap niya.
Ang sunod ay, ang sunod titikman natin ay itong, ano ba ito?
Di ko type. Ano yan? Ano ba? Ang tawag dyan?
Para siyang ano, grapes na ano.
Para siyang ano?
Blueberry.
Para siyang pasas na, surf
Kumuha na lang.
Hindi, parang ano siya.
lang, gano'n.
Parang duhat ang kulay, no?
Wow!
Wait.
Patingin.
Pili ako ng maliit lang ito.
Tignan natin nga.
Oo.
Nasa naman siyang grapes.
Meron siyang buto, be. Hmm?
Sarap naman ah.
Nga. Parang siyang grapes, oh.
May buto din.
seven over ten. Mas masarap pa rin talaga yung tunay, yung gantong grapes.
Mm nga.
Diba? Ano, ano sa'yo, be? seven over ten sa akin.
eight over ten.
Ito.
Akin nine.
nine over ten.
Akin ten. Ang sarap kaya.
Mm.
seven. Ay.
ten!
Ang sunod ay yung dragon fruit!
Ano, di pa talaga nakatikim niya. Nakatikim na kayo?
Nakatikim ka na ito, Aling Maliit?
Oo, oh, sa San Roque.
Ako hindi pa ako.
Ay, hindi pa sila.
Meron nga kinalula nun, di ba?
Wow!
Ako magsusubo kay Aling Maliit, guys.
May buto.
Eh.
<laughs> Kinakain yung buto.
Kaunti lang ang akin, ha. Ako, ako mag-aano akin.
Sarap ba? Masarap?
Masarap ba?
Hmm?
Ano lasa?
Ako mag-aano na akin.
Ikaw ba? Ako, titikman ko.
Mm. Masarap.
Ako, ako mag-aano sa akin. Kaunti lang. Ko type, parang di ko type.
<laughs>
Masarap siya.
two over ten. Ikaw.
Eh. Akin ano.
one over ten.
Akin one din.
nine over ten.
one.
Ikaw ba?
One.
one.
Hmm. Di ko type.
Hindi mo type ang lasa na.
Ano, ano naman yan?
Ito naman kakayat.
Titikman natin na ito. Ano to?
Wait lang.
Kiyat, kiyat.
Korean pears. Yan. Magsusuka siya, oh. Nagsuka siya.
Parang ang lasa.
<laughs> Itong Korean, Korean pear. Peras ba ito? Hindi ko alam. Tikman nga natin ito.
Peras, kanino kain na natin yung peras?
Kalabasa yan eh.
Para siyang Korean na peras. Korean na peras. Kalabasa no? Dito kalabasa talaga, be.
Patikim.
Ay! Tabang ah.
Walang lasa.
Tignan nga.
Ne.
Parang gano'n din siya.
Oo.
Peras na.
Mas, wala siyang lasa. Mas masarap tong peras natin.
Ang sarap ba?
Parang yung anong tawag din yung puti. Yung puti ang tawag.
Ang kunat ng balat.
Walang lasa na.
May kalasa siya yung ano.
Ang lasa.
Nilagyan
Sarap to sa
Ito ang favorite
ko pang lemon.
asin, be.
ko.
two over ten.
Ikaw.
three over ten.
One.
Ikaw.
six over ten.
two point five over ten. <laughs>
Grabe, lahat natikman na natin. So far, anong favorite nyong prutas na tikman natin ngayon?
Apple,
Ikaw man,
Apple, grape.
orange, apple, orange, grapes.
Aling Maliit, ikaw.
Asan na yung grapes na red? Ito yan. Tapos mangga, tapos lemon, tapos watermelon. Ito ah.
Parang lahat naman, Aling Maliit, gusto mo. Ikaw, Isaac mo, anong gusto mo?
Lahat. Ay, maliban lang dito. Oh. Tapos,
Para saan ano?
Persimmon, ito oh.
Penguin watermelon?
di, sa kiwi.
Kiwi, ano, ano ba?
Tapos dito.
Ayaw ng kiwi ni, ni Isaac mo, tapos ito ayaw din niya dito.
Tapos dito.
Peras, Korean pears. Ano pa?
Hmm, ayoko yan.
Dalawa lang nagustuhan ko.
Ikaw, Hannah, ano gusto mo?
Lima lang na nagustuhan ko.
Kaka pala, ay, ayoko nito.
Ano?
Pakwan, dragon fruits, at apple at grapes.
Kobe.
Ay, KitKat, apple, tas yung grapes.
Orange.
Yun lang.
Ang akin ito, grapes na green, kiyat-kiyat at apple, yun lang.
Sarap naman sila kaso hindi ko type yung iba.
Grabe. Ano, nag-enjoy ba kayo sa ating vlog ngayong araw?
Yes!
Yes!
Yeah.
Kaya guys, ayun, kung nag-enjoy kayo guys, i-comment nyo kung anong vlog ang susunod namin gawin, di ba gagawin natin, di ba?
Yes!
Yeah!
Kaya guys, don't forget to
Like, share, and subscribe!
Like, share, and subscribe!
bye-bye!